At hello! Another vlog again, cooking time. Ito nga yung Maja Blanca na ginawa namin kanina. Naglagay lang ako ng two cups na cornstarch at naglagay ako ng tubig. Stir-stir mo lang yan at nagpakulo na rin po ako dyan ng milk condense. At ihalo-haluin ko lang yan. Halo-halo ko lang siya hanggang magiging okay yung texture. Tapos naglagay din ako ng sugar na dalawang kutsara. Tapos halu-haluin mo lang at ilagay mo na yung corn. Tapos halu-haluin mo ulit at maglagay ka ng vanilla para tanggal yung lansa din niya. At maglagay ka ng gatas at mix-mix mo lang siya hanggang makita mo na uh, magiging ano na sticky na siya, hanggang gumanda na yung texture, texture niya. Then kapag okay naman na, at ilagay mo na siya sa mga box box at palamigin mo at ilagay mo na sa fridge. Kung gusto mo naman twenty-four hours, twenty-four hours mo ilagay sa fridge para malamig na kainin mo. At kung ayaw mo naman, so ten minutes ganun pwede mo na siyang kainin. At grabe yung ang sarap at creamy creamy talaga siya. Then kung optional lang naman yung pag-a-add mo ng uh, cheese. Kasi ako naglagay din ako ng cheese. So optional na lang yan. Kung ayaw mo, it's okay lang naman. Pero kung, kung gusto mo, mas masarap po. So ayan na po, kain tayo. Salamat!